Kinukunan mo ng video, wala nang naman.
Wala na nga eh. Oh.
Hindi na makikita sa YouTube yan.
Kawawa naman na. Mga pamilya na yun, kawawa naman yung dalawang yun, oh.
Ito si... Eh, humarap ka. Eh, si Prende.
Inubos yung ulam. Inubos yung ulam, oh.
Pabakasyon na sa... Kailan?
June.
Tagal pa nun.
Tagal pa. Yung hindi malaman.
Bakasyon. Ikaw, ano bakasyon mo?
No.
Tumbuhan ito.
Eh, mas matagal yan.
Tagal lang. Karating ko lang eh.
Ikaw.
Dalawang taon pang bubuno niya sa kulungan.
Ah, eh, malapit-lapit ka pala lumaya.
<laughs>
<laughs>
Tagal pa. twenty-four pa ang ano ko.
July.
July ka pa?
Katapusan.
Ha? Ba't July ka na pasal?
Siyempre, August ang bakasyon ko eh.
Oo.
July katapusan.
Ay, hinahabol talaga yung camera. Dito naman nagpunta. Oh.
Eh ako, kailan?
<laughs> Ay, dyan na. Dito pala nakatutok. Yung taon pa.
Matagal pa.
December.
December.
Anim na buwan na lang. Anim na buwan na lang, buwan na naman yan.
Ay, na buwan.
Ano ang ano na ngayon?
Walo pa, no?
Ano ba ba?
Siyam pa pala.
Paano ito?
Marso lang ngayon.
Hindi. Oh, March.
Ah, Abril na pala.
April na ngayon, Otoy. Ang pagbihira naman sa...
O, dandala subo ito eh.
Ayoko na, tama na yun.
Sabi ko yun.
Kayo naman, kayo naman.
Ano kumain pa? Ako nagugutom.
Hanap-hanapin nyo na yung lasa ng ano. May kanin pa dyan, no? Ubusin na yan.
No, no. Hati tayo.
Ano pala, maganda pa naman ang premium mo.
Ang dami na. Mo. Tama pa rin.
Magsusumbong pa yan, ubusin na yan.
Wala na, dinaig ko na.
Si, Ju- si Junior naman ang last niya.
Maganda magtugyan.
Ang bihira, ako na naman nahuhuli dito.
Parang kung tinanong ako.
Wala nang huhugasan.
Hindi na pa talaga dyan, pang si Junior.
Kawawa pusa, oh.
Walang matitira.